Gusto ko pet dog.
Ha? Mami, ano gusto mo?
Ano gusto mo?
Gusto ko pet dog.
Ah, aso.
Aso.
Tingnan.
Gusto ko aso.
Gusto mo?
Ah, sige, nandito kami sa pet shop.
Nandito kami sa pet shop. Gusto daw niya ng pet dog.
Titingin kami ng aso.
Tingnan nga natin yung price.
Ah, sige, tingnan niyo na.
You want a pet dog?
Yeah. It's so cute.
You're so cute, really?
Yeah, look.
Na. Where? Which one you choose? That one? Really? I see the price, 352,000. <laughs> Really, you want that?
Yes.
Oh, I'm sorry.
Oh.
Oh. Mommy, she wants.
Tayo yung ginagawa. Pang hamster lang yung ano namin. <laughs> Budget.
You really want this too? Eh, tulog eh, oh. He's sleeping. Natsumi? Ang mahal ng hiling mo eh. Hindi pa ayaw na daddy.
Maybe this one. Maybe look this one. This one.
Oh, that one? Ang cute.
Oh, look at the price.
Pwede na mahulugan, mami eh.
<laughs> Ah, so inuhulugan.
15,100 per month. Gusto mo ba? Hulugan.
Hindi na. Magdadaga lang. <laughs> Daga lang.
24 months to pay. Oh, may napili ba kayo?
Galing kami sa pet shop.
Mami, may napili ba kayo?
Pandaga lang yung budget na.
Ang dami namin napili eh.
Gusto ko yung black.
Kaso wala kang pambili.
Oh, ang mahal na aso. Ipon na lang ako ng Grabe.
<laughs> Nakapili na siya. Nakapili na si Natsumi ng gusto niya. Natsumi.
Pag nag-alaga siya ng aso, wala na siyang tutulugan.
Oh. Wala na. Wala na rin kami kakainin. <laughs>
<laughs>
Treat ko si Mami ng masahe. Gusto daw niya magpa-spa eh.
Oh, napaka-expensive mo.
Gusto daw ni Mami magpa-spa.
Tignan mo kung magkano bayad doon sa pamasahe ko.
Ah, ay, dyan lang oh. Oh, 1, 2, 3.
Dati ano mga to?
Spa.
Yung gusto mo yung yumuyuga?
Oo, oh, syempre. Yumuyuga?
Yumuyuga daw.
Relax?
<laughs> Oh, relax.
Diba?
Ayan.
Sa paa.
Papa-treatment si Mami.
Ako lang mag-isa dito, ang dami pa nila.
Ang dami yung pants. <laughs>
<laughs> Hindi kasi alam ko.
Daddy, can you hold this?
Oh.
Daddy, can you hold this?
Yeah. Oh, massage, Mami.
All, lahat ng body ate, pati braso.
Oh. Yeah. Alam mo ba, ate?
Wait lang.
Mami, baka alam mo pa, ikaw na lang.
Di ba sa likod?
Oo.
Oo.
Uy, sobrang na yung sa binti, masakit.
Hindi, ganun talaga, Mami.
Wait lang. Ganun talaga.
Ah, okay.
Okay. Ayun, kinompress na yung binti niya. Inipit na. Umuuga na.
Yung sa braso, wala, ate.
Braso? Wait lang, ano ba sa braso?
Umuuga. Umuuga-uga na, ayun oh. <laughs> Umuuga-uga na.
Aray ko, ate, yung binti ko masakit.
Hindi ko inaano yung binti.
Sa braso, wala.
Wait lang. Bumi, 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 bumi.
Baka matapos na yung time nyo, hindi pa na-operate ni ate.
Wait lang. 11 minutes pa lang.
Okay, start na.
Nawala.
Sige na. Oo, meron na, meron na.
Okay.
Tigilan mo na.
Iwanan mo na. Ano na yan, automatic na yan. Ano na nangyayari, mami? Nare-relax ba?
Lumayas kayo.
Nare-relax ba na? Nare-relax na yung tiyan ni mami, oh.
Wala kasi gumagawa nito sa akin eh.
Oh. Hintayin na natin si mami doon.
Magtataka.
Maupo na tayo doon.
Kakahiya kayo.
Daddy, did we already go there in the cafe?
It's not cafe, it's a beer garden. Kids are not allowed there. Only adults, parents.
Did you and Ate and Mommy go
No, we cannot go there because ate is also a kid. Just mom and daddy.
Right? Why you didn't go to the cafe of that?
Yeah. No, we didn't because we need to pay money. Yes.
Did we go there before?
We didn't. Just outside because you need to pay. Kids are not allowed inside.
And that's alcohol. You cannot drink alcohol.
Alcohol. It's beer.
Kids cannot drink.
Yeah, it's beer garden. Sapporo Beer Garden. <laughs> Natsumi is pretending drinking beer. Ah. It's like you are pouring her the beer on the other side. Like that. Hold the bottle. One more, ate. One more. Ah. Mami, na-relax ka ba?
Hindi, in-stop niya eh.
Nino?
Kaya,
Ba't in-stop?
pinakailaman niya yun, inaano niya yung time daw.
Ay, hindi ba nandun lang siya kanina?
Oo, pinakailaman niya. Yung likod lang ang gumana nung lumapit.
Hindi pala na-relax si Mami. Na-stress. <laughs> Na-stress wala si Mami kaya.
Sabi niya, titignan ko lang yung oras.
<laughs>
Sabi ko, ba't di na gumagalaw? Ubos na ba yung oras? Ay, gumagalaw pa yung sa likod. Yung likod, ay, dito lang ang ano, tapos nilayasan. Eh, pinatay niya eh.
Kaya nga eh. Okay.
Hindi naman maintindihan.
Oh. Natsumi, carry it. Mommy will drink. One more. Ah. <laughs> Ang dami niyan. Lasing ka na yan.
You.
Me?